Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay uh, malungkot yung uh, panahon. Maulan dito guys. Tapos yung temperature is uh, fourteen degrees. So malamig siya. Tapos may ulan. Kaya malamig. Tuloy-tuloy na to guys. Din, din to ma, ma, kwan, mapigilan yung uh, lamig. Ilang araw na lang ikwan na. Ilang araw na, na lang ikwan na. Mag uh, may snow ulit. Oh boy, oh boy. Ayan yung babae oh, nilalamig. Ayan, grabe. Ayan guys, makwan. Masama talaga yung panahon. Kagabi pa tong kwan eh. Kagabi pa tong kwan, uh, ulan. Ayan. Malamig. Pag sa atin to guys, sarap kumain ng kwan. Nilagang saging. Oh boy, oh boy. Tapos yung tinatawag namin pag uh, sa kwan kami, yung sa lingwahe namin sa Aklan, sawsaw sa ginamos. Uh, boy, oh boy, grabe. Dito kasi guys, wala walang kwan. Meron eh kwan, uh, frozen tapos luto na. Tapos hindi siya gaya sa atin na may pwede tayo magluto ng hinog. Dito kasi kwan na eh, lutong, parang luto na. Hinog na hinog siya. Yun. Sarap sa atin eh, yung kwan pa eh, yung mag-green konti eh, di ba? Sawsaw mo sa kwan. Oh. Sarap. Kundi nga yung kwan, yung uh, balinghoy, kamuting kahoy. Yan, sarap din. Meron din dito, kaso frozen. Frozen siya. Tapos eh laga mo na lang sa kwan, sa niyog. Sarap. Hmm. Malamig ang panahon.
Kasi pag ganitong kwan, may ganitong maulan na, eh, hindi na to mapigilan yung kwan, yung uh, lamig. Yung ibang dahon nga, oh, nakikita nyo na kwan na, ah, madilaw-dilaw. Manilaw-nilaw. Nabasa na yung mga kwan, estudyante. Alas tres kasi yung labasan ng kwan, mga estudyante, kaya ayan, maraming kwan. Oh, pag muna. There you go. Abaw, may pulis. Ayun guys, nakita nyo guys, may kwan. May pulis. Kwan yan, kwan yan. Mm, baka overspeeding kasi nandito siya sa may school. Tapos yung nakahuli sa kanya ay kwan, uh, ghost car. Yan yung tinatawag na ghost car. Kasi dito guys sa kwan, dapat thirty ka lang pag may uh, pasok. Yung mga bata dapat thirty lang. Kasi may mga kamera dito. Oh, mahuli ka talaga. Magulat ka lang, andyan na pala sa likod mo yung kwan, yung pulis. At saka yung daan dito guys, pataas, pababa, ganyan ba, parang bulubundukin dati siguro to eh. Ayan. Pababa tayo, pababa. Ayan. Makikita nyo rin sa kwan, sa camera. Pababa. Malapit na tayo.
Dito guys, yung uh, school bus driver, yung school bus driver, mahal dito eh. Parang twenty-four or twenty-five per hour. Ay, may aso. Isipin mo yan, mahal. Kaso yung license mo iba, kuha ka ulit ng lisensya. Gaya ko, yung license ko lang is uh, class five. So pwede ako magdala ng ito, itong pick up truck, tapos yan, yung sarap nyo, ayan, ganyan. Hindi ito pwede sa kwan, sa mga bus or malalaking truck, hindi, hindi pwede. Tapos pag may motor ka, may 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 motorsiklo ka, hindi rin pwede kasi iba yung lisensya ng motorbike dito. Magmo-motorbike ka, iba rin yung license. Kaya sa atin pwede eh, no? Pwede nga yung walang license, di ba? Dito hindi. Kasi iba yung kwan, may seminar ka pang kukunin, tapos exam ka ulit, ganyan. Tapos pag sa kwan naman, pag sa ten wheeler or sixteen wheeler, thirty-two wheeler, ganyan, eighteen, eh, iba rin, dapat mag uh, kuha ka ulit ng exam, road test ka ulit bago ka bigyan ng bagong uh, license. Yun. Tapos ang mahal pa naman ng bayad niyan. Mag, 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 magpa-road test ka dito. Oh. Yung kilala ko nga, parang mahigit one thousand yung bayad. Isang kwan lang yan, isang road test lang yan. O magkano yung lagay na natin one thousand? O i-times mo sa forty. O magkano na? forty thousand isang biyahe lang. Eh kung mabagsak ka. O di ba? Nga nga. Kaya yun. So yun guys, thank you for watching. Ingat tayo lagi. Babush!